Ang gold reserve natin, oh. Ang gold reserve natin, oh. Ilan na ba ang dollar piso nga? Ang gold reserve natin.
Dapat trabaho ito ng senador at congressman nagmamahal kuno sa bayan. Ayon sa research ni President Duterte, twenty-five tons of gold reserves na binenta ng Pilipinas noong first quarter ng twenty twenty-four sa halagang one hundred twenty-nine billion pesos. Ang tanong, nasaan ang pera? Ito ba'y napunta sa ayuda lang para bumango ang gobyerno? So mag-research din tayo kung magkatugma yung research ni President Duterte at saka sa research natin. Reserve ng Pilipinas sa Asia, rank number eleven tayo, at sa buong mundo, rank number twenty-nine. Sana huwag na tayo magbenta ng ginto. Sana bumili pa tayo ng ginto kasi ang ginto ay mahalaga. Ito yung gold reserve sa buong mundo. Number one, United States, eight thousand one hundred thirty-three tons. Hindi nagbago. Sa previous, Germany, ganun din, three three five two tons. Hindi nagbago. Italy, hindi nagbago. Ang France, two thousand four hundred thirty-seven tons, hindi nagbago. Russia, China, Switzerland, Japan, India, Netherlands, Turkey, Euro Area, Taiwan, Portugal, Poland, Uzbekistan, Saudi Arabia, United Kingdom, Kazakhstan, Lebanon, Spain, Austria, Thailand, Singapore, Belgium, Algeria, Venezuela, Libya, and Philippines. Ito ay gold reserve sa buong mundo. Ang Philippines ay rank number twenty-nine. Kung napansin nyo, yung mga gold reserve ng mga bansa hindi nagalaw. Kung nagalaw man, nadagdagan pa kahit pa konti-konti. Pang number twenty-nine gold reserves natin, yung gold natin previous ay one hundred fifty-nine tons. So ngayon, one hundred forty-six tons na lang. Kung napansin mo, yung ibang mga bansa hindi nagalaw, kundi nadagdagan pa. Sana huwag na tayo magbenta ng ginto kasi ang ginto mahalagang reserve ng isang bansa. Kasi ang dollars pwede ang maging dollarization kasi ang dollars ay isang pirasong papel lang. May mga dollars naman tayo pumapasok, mga O F W, kasi yung export natin, mahina tayo sa export. Ang malakas natin na export ay human resources, yung manpower. Ito yung central bank that sold the most gold in first quarter twenty twenty-four. Rank number one ang Pilipinas. Ang Philippines, round off natin sa halos twenty-five tons of gold ang binenta natin. Ang kasunod, Thailand, nine tons, Uzbekistan, Mongolia, Singapore, Germany, Jordan, Cambodia. Dapat tinanong ito ng mga congressman sa Hearing ng budget ng Bangko Sentral kung saan dinala yung pera pinagbentahan ng gold. Sa press release ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Statement of B S P Gold Sales for G I R Management, the Bangko Sentral ng Pilipinas B S P sold gold during the first half of the year as part of its active management strategy of the country's gold reserves, which form part of the country's gross international reserve. The B S P took advantage of the higher prices of gold in the market and generated additional income without compromising the primary objectives for holding gold, which are insurance and safety. Amid the gold sales, the country's G I R has remained robust with the end of the August twenty twenty-four figure rising to one hundred seven point nine billion U S dollars from one hundred three point eight billion U S dollars as of end December twenty twenty-three. The G I R or Gross International Reserve level provides adequate external liquidity buffer and equivalent to seven point eight months worth of imports of goods and payments of services and primary income. It also represents about six times the country's short-term external debt based on original maturity and three point eight times based on residual maturity.